Ay, te!
Oh, ano? Nandito ka na naman, Diyos ko. Nalalayo ako dito. Naglilibang ako.
Eh, nagke-crave na naman kasi ako.
Oh, saan?
Korean fried chicken.
Wow, Korean fried chicken. Pasosyal na pasosyal yung pagkikrave mo ngayon, ah. O, ngayon?
Eh, sana ipagluto mo ako eh.
Ay, tigilan mo ko sa pagluluto na yan. Tinatamad ako. Wala ako sa sarili ko. Ay, wala ako sa
Di mo na ba ako mahal?
Hindi ka lang pagluluto, hindi ka na kagad mahal. Ano ba yan? Diyos ko. Ah, sige na nga.
At ayun nga mga ate, wala na naman tayong nagawa kundi sumunod dito kay Ate Kat nyo. At tulad nga ng sinabi ko sa inyo kanina, wala ako sa sarili ko kaya hindi ako makakapagluto. Kaya ang naisip ko mag-order na lang. At ito nga'y na-order ko sa Gogodak. Meron nga pala tayo ditong tteokbokki, fried mandu, at meron ding kimbap. At syempre yung Korean fried chicken na nire-request ni Ate Kat nyo, na meron tayo ditong three flavors na sweet and spicy, snow cheese at cheese butter. May kasama na rin yung cheese ball at fries. At syempre may pickled radish at may panulak na soft drinks. So paano mga ate, tara kain na tayo.
Amuyin ko na ito mga ate. At unang kagat, first bite. Mmm. Ang sarap ng chicken nila. Boneless na nga pala ito mga ate ko. At ayan, tignan niyo yung loob. Grabe. Sobrang juicy mga ate ko. Mmm. Mm. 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 Oh. Mm, ang sarap. Mm. Sarap. Mm. Yung cheese ball. Mm. Mm. Sarap nito. Mm. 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 Sarap. Tignan niyo mga ate. Wow, grabe. Sarap. Ang crispy pa. Mm. Mm. Mm, sarap. Mm. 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 Mm.
Grabe mga ate, ang sarap ng kain namin dito ni Ate Kat nyo. Craving certified na naman kami dito. Ayun. So, lahat tong nandito sa set na to, lahat sila masarap, promise. At ayun, kung nagki-crave din kayo sa Korean fried chicken, try nyo na rin itong Korean fried chicken ng Gogodak. Ayan. Lalagay ko na lang dyan sa screen yung page nila. Message na lang sila kapag ka gusto nyo mag-order. Grabe, sobrang sulit na netong sang set na to. Madami na rin kayong makakakain. twenty-seven pieces yata itong fried chicken na to, kung di ako nagkakamali, ayun. So, lahat sila masarap. At ayun, craving certified naman mag-ate!